Isa na naman pong mapagpala at magandang oras sa mga all. I-update lang natin itong uh, status ng It's Showtime, ano? Dahil uh, nabalitaan na nga natin at uh, nabasa na maaring sa linggong ito o sa susunod na linggo ay uh, ilalabas na ang final decision ng uh, M T R C B. Mukhang tagilid dito ang uh, It's Showtime. Ibig sabihin ay uh, masususpend talaga. At uh, dahil nga maraming bumabatikos kay uh, Lala Sotto, ay naghayag ito si ano no, naghayag ng kanyang saloobin na ang desisyon ay galing sa board members ng M T R C B. At ang kanyang sabi ay hindi daw siya sumali sa pag-decide uh, nitong uh, suspension ng uh, It's Showtime. At ang nakasaad pa doon ay uh, ang pinagpilian lamang ay twelve days or six days na suspension. So maaaring napili na nga itong twelve days. Uh, maximum na siguro yan. Kahit na kung tutusin maraming uh, sumisigaw na i-cancel na raw ang Showtime. Yun ang <laughs> nabasa natin at nabalitaan, ano. So yan ang paliwanag ng uh, M T R C B sa pamamagitan ng kanilang chairperson na si uh, Lala Sotto. Kahapon nga pala, no, sa uh, Senado ay uh, nagkaroon ng uh, pag-uusap tungkol sa kanilang budget, ano, itong uh, M T R C B. At uh, mukha yatang uh, naungkat itong mga issue ng mga noontime show nitong It's Showtime at uh, nitong A A T. Tungkol naman sa naging issue ni Sir Joey De Leon noong September twenty-three, no, yung sa Gimme five, na kung saan ang uh, contestant ay nakapagsabi lamang ng isang bagay na pwedeng isabit sa liig. At itong si uh, Sir Joey De Leon ay nakapagbiro na lubid. Lubid daw ang uh, pwedeng isabit sa liig. Ito ay uh, itinawag ng pansin ng mga netizen sa M T R C B upang uh, maimbestigahan at uh, i-review ang uh, segment na yon, ano, na Give Me Five na kinasa- kinakasangkutan ni uh, Sir Joey De Leon. Ganun pa man, ang maganda dito sa ginawa ng uh, E A T ay uh, humingi kaagad ng ano ng uh, paumanhin, nag-public apology Nag-public apology kagad itong uh, E A T dahil dun sa ano sa nabanggit ni Sir Joey na lubid. Yun ay para sa mga na-offend tungkol dun sa salitang lubid ano na sinabi ni Sir Joey De Leon. Dahil dyan sa paghingi ng paumanhin nitong uh, pamunuan ng It's Showtime ay mapapa mapapababa ang kanilang ano ang kanilang uh, kung sakasakali man ay uh, marireview ito ng M T R C B ay mapapababa na ang kanilang uh, parusa kung sakaling bigyan sila ng parusa, di ba? Kung ikukumpara mo ito sa It's Showtime na kung saan ang sabi ng pamunuan ng M T R C B mula noong uh, nangyari ang uh, issue na yan, yung uh, lalong-lalo na nung nagbigay sila ng uh, apila at nag-file uh, ng motion for reconsideration, ay hindi man lang ito nakipag-ugnayan, no, sa M T R C B. Yan ay ang nabanggit ni uh, uh, Chairperson Lala Sotto. So, yun ang pinagkaiba dyan. Ibig sabihin niyan ay ipinapakita lang ng uh, A B S C B N at ng pamunuan ng Showtime na hindi sila <laughs> magpapatalo, hindi sila magpapakumbaba. Kaya pagka ganyan ay parang natotolerate ano, itong kanilang mga talent. Kaya malakas ang loob. Kung sana dyan ay ang kanilang uh, pamunuan or ang itong A B S C B N ay uh, sila mismo ang nagdisiplina sa kanilang mga talent, ay baka tumuwid pa ito, no? Baka makapagbigay pa ito ng tulong sa mga talent para maging uh, maging maingat, no, sa kanilang mga sinasabi o sa kanilang mga ginagawa tuwing sila ay uh, nasa programa nila, no, nitong mga noon, noontime show, di ba? Ang uh, sabi nga ng uh, M T R C B ay uh, inaantay nila ang uh, A B S C B N or ang pumunuan nitong It's Showtime na lumapit, no, no? Pero wala daw talaga. Kaya ang kanilang pahayag nitong uh, kahapon ay uh, matutuluyan na yata itong uh, It's Showtime. Kumbaga within this week or uh, hanggang next week ay ilalabas na ang kanilang desisyon. Yan ang sinasabi natin dati na kung humingi sila ng paumanhin or mag-public apology, di ba? Kung tanggapin nila na may uh, kamalian nga sa kanilang ginagawa, ay maaaring uh, bumaba ang kanilang sentensya. Kaso ay makikita mo dyan na talagang uh, nagmamatigas itong uh, It's Showtime or uh, itong sila Vice Ayon, ano? So, ganun na nga. Eh, matutuluyan talaga sila ng uh, M T R C B. Doon pala sa uh, Senado, no? Meron tayong ipaparinig sa inyo. Maiksing uh, video lang ito. May konting sinabi si ano si uh, kasi nagtatanong itong si uh, Senator uh, Jinggoy Estrada habang uh, kausap nila yung ano no, yung M T R C B. So ito, pakinggan natin ano, uh, konting uh, impormasyon.
Ay kailangan magbigay ng contestant ng limang bagay na isinasabit sa leeg. Makikitang nahirapan ng contestant mag-isip na isasagot at tanging necklace lang ang nabanggit nito hanggang sa tuloy maubusan na siya ng oras. Lubid-lubid, nakalimutan ninyo, bulalas ni Joey na may halong pagbibiro. Ano ba yun? May masama ba sinabi doon? <laughs> Hindi, hindi. So I'm not watching Showtime or It or It, It or Eat Bulaga. Hindi ako nanonood eh. Paki, ano ba yung explanation dito?
<clears throat> Uh, Your Honor.
Lubid-lubid, nakakalimutan nyo. So ano ibig sabihin nun?
The contestants were asked to state within a uh, few seconds items that you could put around your neck or wear around your neck.
Ah, okay. Is there a violation?
We are not in a position to state right now, Mister Chair, because we already took cognizance of the complaints that uh, we received in our official social uh, media. So we are now going to discuss it after the Legal and Affairs Division uh, bring the same matter to the attention of the Adjudication Committee, Your, Your Honor.
Mister Chairman, Mister Chairman, to add to that, um, the E A T production voluntarily appeared before the M T R C B the very next day with a with an apology letter on Monday.
Yes. Next one.
Oh yeah, on Monday, not not the next day.
All right.
To speak, to enter into a dialogue with Attorney Cases, the chairman of the Adjudication Committee.
And if I may add, Mister Chair, they also submitted an apology letter.
So yan po ang mga binitawang salita ni uh, Senator Jinggoy Estrada, no? Yung may uh, tinatanong nga niya na kung ba yung lubid ay masama ba o uh, pakinggan. Dahil hindi nga daw siya nanonood ng mga noontime show. So hindi rin ito madirektang isagot ng uh, M T R C B dahil siyempre nga sila ang magdidesisyon dyan, i-review pa nila. At uh, uh, kailangan magiging fair ang kanilang magiging uh, uh, desisyon dyan. Yan po ang update ngayon ano, tungkol dito sa It's Showtime at sa latest uh, issue ng E A T tungkol dun sa lubid ni Sir Joey De Leon. Maraming salamat muli sa inyong panonood. Pagpalain nawa ang bawat isa. God bless everyone.